Welcome, welcome back sa aking channel. Akala mo ba ang mga pagkaing Pinoy ay sa Pinas lang patok? Aba, hindi. Ang mga lutuin nating ito ay lumalaban na sa global stage. Pinupuri ng international chef, itinampok sa food festivals at trending pa sa social media. Tara na at tikman natin ang top ten pagkaing Pinoy na sikat pala sa mundo. Simulan natin sa halo-halo. Ang halo-halo na ang ibig sabihin ay mix-mix sa English ay isang kilalang Filipino na panghimagas na yelo na ginadgad, may mga patong na evap o gata, beans, gulaman, langka, saging, ube halaya at leche flan na karaniwang tinatapos sa ibabaw ng ube ice cream. Itinampok ito ni Anthony Bourdain sa Paris Unknown kung saan sinabi niya, "It makes no goddamn sense and I love it," na agad nagtaas sa estado ng halo-halo bilang isang iconic at isang mailap, hindi mahulaan at puno ng siglang dessert. Hindi lang ito patok sa Pilipinas, matatagpuan na rin ito sa mga Filipino restaurant at food festival sa buong mundo mula sa brunch spots sa Los Angeles hanggang sa desert kiosk sa Dubai. Ang pinagmulan nito ay inuugnay sa Japanese kakigori na inangkop ng mga Pilipino noong panahon ng pananakop ng mga Amerikano, patunay sa pagiging malikhain ng mga Pilipino sa pagsasanib ng mga impluwensyang dayuhan upang makabuo ng isang pagkaing tunay na atin. Ang ube o purple yam ay hindi lang matatagpuan sa kusinang Pilipino, ito ay isa ng global flavor trend. Noong twenty twenty-four, idineklara ito ng Monin bilang Flavor of the Year na pinuri dahil sa makulay nitong lilang anyo at malinamnam na tamis na may mga notes of fig, cinnamon at vanilla, mga katangiang paborito ng mga gumagawa ng inumin at panghimagas. Ngayon, makikita na ang mga ube sa mga kafe sa North America, Europe, Southeast Asia, mula sa ube latte, sorbetes, donut, hanggang sa mga vegan treats. Maging mga Reddit users ay patuloy na pumupuri sa lasa at ganda ng ube. Ube is a Filipino purple yam. Delicious, undeniably beautiful. Ang kasikatan nito ay pinalakas ng mga health trends, Instagram-worthy appeal at sustainable sourcing. Kaya naman, unti-unti nang naging paboritong sangkap ang ube sa makabagong pandaigdigang menu. Ang sinigang ay isa sa mga putaheng Pilipino na maasim na sabaw na gawa sa mga sabaw ng sampalok, karne o seafoods at samot-saring gulay. Noong twenty twenty-one, itinanghal ito ng Taste Atlas bilang isa sa world's best vegetable soup dahil sa kahanga-hangang timpla ng asim at umami flavor. Madalas itong pinupuri ng mga food critics dahil sa Nakakapanabik at nakakaaliw na lasa, isang natatanging ulam sa pandaigdigang entablado ng mga sopas. Habang dumarami ang mga Filipino restaurant sa ibang bansa, unti-unting dumarami rin ang mga tagahanga ng sinigang, lalo na sa mga health-conscious at adventurous eaters. Madalas na itong lumalabas sa mga Southeast Asian fusion menu sa mga lungsod gaya ng Los Angeles, Toronto at London, kung saan marami ang napahanga sa presko at malinamnam na simpleng lasa nito. Ang Chickenjoy ng Jollibee ay itinanghal bilang Best Fast Food Fried Chicken ng U S A Today's ten Best noong twenty twenty-four, tinalo ang mga kilalang American at international fast food chains. Patuloy ang paglawak ng Jollibee sa buong mundo na kasalukuyan itong namamayagpag sa U S, U A E, U K at Canada at paboritong puntahan ng mga Pilipino at curious foodies mula sa iba't ibang lahi. Ang crispy at juicy na manok nito, pati na ang sweet style spaghetti ay hatid ay nostalhiya at pambansang pagmamalaki. Isang paraan ng pagpapakilala ng Pinoy comfort food sa mga malawak na audience. Madalas ding itampok ng mga food vloggers at TikTok influencers ang mga produkto ng Jollibee na nagbibigay ng viral na lakas sa paglaganap ng tatak sa buong mundo. Ang lechon o buong inihaw na baboy ay hindi lang basta handa sa mga pagdiriwang sa Pilipinas, isa itong culinary spectacle o palabas sa larangan ng pagluluto. Ang malutong na balat at malinamnam na laman nito ay pinahanga maging ang mga international guests sa mga event tulad ng Slow Food Festival sa Turin, Italy. Pinupuri ito ng mga global chef dahil sa natatanging timpla ng usok, alat at tradisyon na may malalim na kahulugang kultural. Dahil sa kasikatang ito, nagsisilbing inspirasyon ang lechon sa mga Filipino restaurant abroad, kung saan ito ay kilala rin bilang crispy suckling pig at madalas na itinampok sa mga programs ng P B S at mga travel show para sa mga foodie. Sa bawat kagat, ang lechon ay pinag-uugpong ang kultura at gourmet na karanasan, isang tunay na pambansang yaman na kinilala na ngayon sa buong mundo. Ang kare-kare ay isang malinamnam at malapot na nilagang may mani-based sauce, karaniwang may buntot ng baka, tuwalya at mga gulay at laging sinasamahan ng bagoong para sa dagdag lasa. Itinanghal ito ng Taste Atlas bilang ika fifty-two sa Best Stews in the World na may rating na four point three sa five stars. Pinupuri ito ng mga food critics dahil sa malinamnam na lalim ng lasa at malinaw na creamy texture at madalas na isinasama sa mga Southeast Asian fusion menu. Ang kakaibang lasa nito, Mani, umami at pino, ang pagkakakremang timpla ay patok sa mga banyagang naghahanap ng comfort food na may masalimuot na karakter. Ang kare-kare ay simbolo rin ng sining sa paglulutong Filipino na pinagsasama ang mga katutubong sangkap at pandaigdigang panlasa sa isang ulam na tunay na kakaiba. Ang pansit ay Filipino stir-fried noodles tulad ng kanton at bihon na simbolo ng mahabang buhay at kasiyahan. Isa na itong paboritong putahe sa mga Filipino restaurant sa iba't ibang panig ng mundo at minsan ay lumalabas din sa mga Pan-Asian fusion menus. Dahil sa versatility nito mula sa shrimp pansit hanggang sa pansit palabok, madali itong tanggapin at mahalin ng iba't ibang panlasa sa buong mundo. Pinupuri ng mga food critics ang pansit dahil sa nakakaaliw nitong texture, makukulay na rekado at ang kultural nitong kahalagahan sa mga handaan at espesyal na okasyon. Ngayon, hindi na lang ito tinatangkilik ng mga Filipino, kundi pati na rin ang mga banyagang mahilig sa malasa at masayang pagkain. Ang balut ay isang nilagang fertilized na itlog ng pato at isa sa mga pinaka-unique na karanasang pagkain mula sa Pilipinas. Madalas itong itampok sa mga travel at food challenge videos at palagiang lumalabas sa mga listahan na may pamagat na Weird Foods You Must Try na laging nagpapakilos ng kuryosidad at matitinding reaksyon online. Bagamat hati ang opinyon tungkol dito, pinupuri naman ito ng mga adventurous eaters bilang isang malasa at protein-rich na merienda. Ang balut ay sumasalamin sa katapangang Pinoy pagdating sa pagkain at isa na itong usapang international sa mundo ng global food exploration. Mula sa maanghang na lalawigan ng Bicol, ang Bicol Express ay isang malapot at maanghang na ginataang baboy na puno ng sili. Itinampok ito sa mga Southeast Asian Fusion Restaurant at mga recipe vlog sa buong mundo, kadalasang kasama ng mga pagkaing Thai at Malaysian dahil sa kremang anghang at matapang na lasa nito. Ang pagsasama ng sili, kremang gata at maalat asim na bagoong ang dahilan kung bakit paborito ito ng mga mahilig sa maanghang. Ipinakita ng Bicol Express ang mapangahas at masarap na panig ng pagkaing Pilipino na malasa, creamy at tunay na nakakabusog sa damdamin at tiyan. At ang pinakauna ay ang adobo. Ang adobo ay pwedeng manok o baboy na niluto sa suka, toyo, bawang at paminta na kadalasang tinuturing na unofficial na pambansang ulam ng Pilipinas. Pinuri ito ng mga kilalang media outlet tulad ng Food and Wine at Bon Appetit dahil sa pandaigdigang kasikatan nito, lalo na sa asim linamnam na lasa at sa dami ng iba't ibang regional na bersyon. Dahil sa madaling lutuin sa isang palayok, malakas ang lasa at mahaba ang shelf life, paborito ito ng mga home cooks at mga chef sa buong mundo. Bukod sa sarap, ang kultural na kahulugan ng adobo ay dagdag pang dahilan kung bakit ito ay tunay na kumakatawan sa pagkaing Filipino sa pandaigdigang hapag. Talaga naman nakaka-proud maging Filipino, di ba? Ang ating mga pagkain ay hindi lang basta masarap, punong-puno rin ng kultura, kasaysayan at pagmamahal. Alin sa mga pagkain ito ang paborito mo? At may natry ka bang Pinoy dish habang nasa abroad ka? I-comment mo na yan sa ibaba. At kung nag-enjoy ka sa video, huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe sa Uniq Pinoy para sa iba pang kwentong kakaiba at tunay na Pilipino. Hanggang sa susunod, mga ka-unique, tikman, tuklasin, ipagmalaki.